Sit out natin. Ayan, vlog for today. So, maglilinis tayo ngayon kasi coding. Ayan o. Karwas muna ko yung baw. Ah, paliguan natin si Red Boy. Aking taga-linis partner. Aking anak, shout out. Pugi. <laughs> Yan. Yan, taga partner paglinis pag walang ano, walang biyahe si Kuya Bao. So, yan, linisan natin. Aking taga-linis. <laughs> Ang bagal. Ang bagal. So, ayan o. Nahugasan niya na. Sa loob na lang, wala tayong vacuum. Yan. So, maglinis muna Kuya Bao. Maglinis muna tayo. Linis, linis, linis. Yan. Sit out natin.
Ah! Ah! Yan, malapit na malinis. Update na maya. O, ayan, okay na. Malapit na kami matapos. Ayan, pinupunasan na lang. Punas na lang yung aking anakis. So, ayan, malapit na. Ayan, malapit na matapos. Ayan, punas-punas na lang. Ayan, shout out sa aking anak. Sa mga punas-punas. Punas salamin na lang. Para pahit na naman. Okay na, uwi na. Sabay kain. Naghanap na, nagugutom na yung tagalinis ko eh. <laughs> Nagugutom na yung tagalinis ko. Ayan, balik na yung tapakan. Para bilisan mo na, para makakain ka na. <laughs> Malapit na tayo makakain. So ayan, eh, balik na lang yung mga apakan natin para makalinis, uwi na. Tapos na siya malinisan. Ayan. Linis-linis na yan. Sprayan ko na rin makina, oh, malinis. <laughs> Para malamigan. Para malamigan. So ayan, hanggang dito na lang ating vlog. Maraming salamat sa iyong subaybay sa aking panon, uh, vlog vlog. Maraming salamat. Thank you, thank you. Tuloy na tayo sa pag-support sa aking mga vlog vlog na walang kakwenta-kwenta pero kaya ba mahalaga. <laughs> Alright. Bye.
At ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.